Ng ating sariling barko.
Kinaya nga po natin ng anim na taon na walang kano eh. Six years, walang kano. Kaya natin. Bakit tayo may kano ngayon? Yun, ang sinasabi ko lang po dito, sa matagal na panahon, anim na taon po tayo na wala namang ganitong kalaking escalation. Nandito na po, may third party na. Ito po ba, eh, isang ayon pa kayo, Professor, na may third party na rito? Anim na taon na wala naman tayo. Cat and mouse lang naman tayo dyan. Ngayon, meron ng, eh, sinasabi niyo po, sinasabi niyo po ba na pagka ito ay nag-escalate, eh, papayag kayo na tayo'y mapunta sa escalation nito?
Well, una po, no, yung sinasabi po nating escalation, in the first place po, nauna pong mag-pa-escalate ang China dyan nung tinayo po nila yung tatlong military bases dyan sa loob ng Spratlys, Mischief Reef, Scarborough Shoal, at Fiery Cross Reef. Mayroon pong dalawang reconnaissance aircraft ang China na kamukha, nakagaya nung sa U S na naka-station po sa Fiery Cross kung hindi ako nagkakamali. At namataan na rin sila dun sa ibang bases nila. Mayroon pong dalawang uh, fast attack missile boats na nakastation sa Mischief Reef. Yan po yung pinakamalapit sa atin, na umaaligid din dyan. At nung nga pong twenty twenty-one, ay nabalita nga po na hinabol pa yung isang civilian na vessel natin na lula ng isang A B S C B N crew. Yung pong P L A Navy, lagi po silang mayroong at least dalawa o tatlong warships na nakastasyon sa bawat uh, isa dun sa tatlong military bases nila dyan. Fiery Cross, Mischief Reef, at Subi Reef. Hindi na po yun nagbabago. So, kumbaga, dehado na, pa, na talaga tayo dahil dinagdagan na po ng China yon even before dumating po itong mga Amerikano itong taon na ito.
Ah, Professor, lahat po ng binanggit nyo, nakita ko po lahat doon. Ako po kasi ay galing doon. Pati po yung mga base na sinasabi ninyo, nakita ko din po. Ang sinasabi ko po dito, sa loob po ng anim na taon, hindi naman tayo nagkaroon ng ganitong escalation. Ang sinasabi ko pong maliwanag, bakit po tayo pumapayag ngayon na ganito na nag-escalate, meron ng Amerikano? Yun lang naman po, simple lang naman ko. Na-handle naman natin to ng anim na taon na tayo-tayo lang. Na-handle ko nga yan, bangka lang dala ko eh. Bangka. Yun lang. Yun lamang po. Ma- hindi naman po siguro mahirap intindihin ano, na hindi natin kaya itong panindigan. Hindi natin kaya na tayo umasa sa Amerikano. Dito sa us- usapin nito, kaya sabihin natin na ang kanilang Coast Guard ay hindi sibilyan at yung atin ay sibilyan, ang tanong na malaki dyan, handa ba tayong mga Pilipino dito? At ito ba ay hindi ito parang wagdadog lang?
Na dito natin dinadala yung gulo. Eh, ang gulo ng China at ng Amerikano sa Taiwan eh. Bakit napunta na dito sa atin? Anim na taon, wala naman tayong pakialam sa gulo ng Taiwan. Pero eto tayo ngayon, nilalagay natin yung sarili natin, Prof. Hindi po kaya tayo'y nawawag the dog lang.
Well, sa tingin ko po, uh, Your Honor, hindi naman tayo nawawag the dog dahil una, itong pressure po ng China na paalisin tayo, patalsikin tayo mula dyan sa Ayungin Shoal, kung inyong mapansin, nagsimula yan ilang taon nang nakaraan. Noong twenty fourteen nga po, yung first time na na-blockade nila yung ating resupply vessel at hindi nakarating sa Ayungin Shoal. That was, uh, March twenty fourteen. It was only the month later na napasukan natin, napilitan tayo mag-airdrop ng supplies dahil doon. So sa akin po kasi, yung escalation po na nababanggit nyo, hindi po yan ngayon lang nangyari at hindi po yan dahil sa Amerikano, kundi dahil sa mga, uh, Chinese nga po na talagang in-increase yung pressure para patalsikin tayo sa West Philippine Sea.
Ibig niyo pong sabihin, Professor, pumapayag kayo na may Amerikano dyan.
Pumapayag po ako dahil sila po ay ating treaty ally.
Treaty ally in defense.
Sa totoo lang po, ang China po hindi po nagre-responde kung hindi po sa, kung sa tingin nila meron harap nilang risk.
In defense. Treaty ally po nila, natin sila in defense. Hindi ba po? Yun po ang treaty natin.
Ah, opo, defense nga po.
Depensa. Depensa. Oh, hindi.
Kaya nga po, tinatawagan sila para pag may operation tayo na kung mangyayari, meron din tayong defense.
Opo, malinaw po yun, di ba? Yung ating uh, Mutual Defense Treaty.
Opo, opo.
Opo, hindi dapat tayo nagpo-provoke.
Opo. At so far naman po, wala tayong ginagawa na provoca-, provocative.
Opo, oh.
<laughs> Nire-resupply lang natin yung ating sariling barko.
Eh, kina, kinaya nga po natin ng anim na taon na walang kano eh. Six years, walang kano. Kaya natin. Bakit tayo may kano ngayon?
Well, ngayon lang po siguro tayo ginamitan ng laser. Ngayon rin lang po tayo uh, tinindihan, pinatindi ang mga dangerous maneuvers at halos mabangga ang ating Coast Guard. Ito po yung na-record na, na nangyari, bandang, nag-umpisa mangyari bandang twenty twenty-one. Diyan po talaga yung increase ng pressure laban sa Pilipinas.
Hindi po. Sa, sa inyo pong uh, palagay, palagay nyo ba hindi natin kaya? Kailangan natin ng kano.
Sa tingin ko po talaga, kailangan natin ng tulong dahil sa dami, I mean, titingnan nyo lang po kung gaano karami at gaano kalalaki ang forces na nilalagay nila dyan sa West Philippine Sea.
So tumatap, tumatapang po tayo dahil meron tayong backup.
We do not yet have enough capability.
Ganun po ba ang gusto niyo sabihin?
Opo. Opo, yun po ang necessary dahil, dahil nga po matagal tayong hindi nagpondo ng ating modernization, armed forces.
Ah, talagang ganun.
Ngayon lang po tayo nag-umpisa talagang seryosong mag-develop ng self, external self-defense capability at nag-acquire ng mga modern vessels. Malinaw po yan sa record that this took place only in the past few years.
Na naniniwala po kayo.
In the meantime po, kaya po in the meantime, nag-increase ng pressure ng China, siguro nga para mapatalsik na tayo bago tayo makapag-develop ng capability na kailangan natin.
Ah, ayun. So, Professor, historically, Masasabi niyo po ba na naging threat ang China sa Pilipinas? Historically. Historically, naging threat ba ang China sa Pilipinas?
Historically po, siyempre po historically hindi.
Oh, yun.
Wala pong opportunity before.
Sino po ang naging threat sa atin historically? Sino po ang nag-invade sa atin?
Japan po.
Saka sino pa po? Is there such a thing as the Filipino-American War?
Tapos yung colonial, yung colonial history natin, umpisa po ng tapos po yung accession ng U S.
Is there such a thing as a Filipino-American War? Oh, yun.
Opo.
Okay, maraming salamat po.
Pinag-aralan din po natin yun.